Of Appeals. Hintayin natin court, ano, security ng Court of Appeals.
Ah, dali lang.
Papunta sila dito.
I-confirm ko lang, Manong Ted, yung sinasabi kanina.
Ano ba sabi niyo, bro?
Kalawel, sabi ho ng pulis kanina, meron daw hong sinampal yung kasama niyong babae na pulis na nakasibilyan.
Ano ba sabi niyo?
Asawa ko po yun. Asawa ko yun. Ganito ang nangyari. Galing kami sa safe house. Pagkatapos nung papunta na kami ng Court of Appeals, meron kami mga sasakyan na kasama dahil lilipat kami ng sasakyan. Pumunta kami sa may, nasa may uh, Taft na kami, kumanan kami ng isang kanto. Pagkatapos noon, bumaba kami ng sasakyan para lumipat ng sasakyan. Pagbabang pagbaba ko, hinablot na ako ng isang sibilyan, isang taong nakasibilyan, niyakap ako, tapos nakikipagbuno sa akin. Tapos sina, sumisigaw siya, pulis siya, pulis, may warrant daw ako.
Oo.
Sabi ko, ipakita mo sa akin ang warrant. Sumisigaw lang siya, pulis ako, pulis ako. Tapos dumating isang kasama niya, nakasibilyan din, nakamotor lang, may baril. Tapos sabi, pulis kami. Sumama ka na, may warrant ka. Sabi ko, ipakita niyo yung warrant. Ayaw nila ipakita sa akin yung warrant, basta may warrant daw.
Oh. Sir, ano ho magiging desisyon po ninyo? Susundin ba ninyo yung payo ng abogado na sumama na ho kayo sa mga pulis sa halip na magkaroon pa ho ng tensyon?
Yung asawa ko po, pinauna ko na sa Court of Appeals. Kausap niya ngayon yung, uh, yung uh, kinatawan ng Court of Appeals, pati yung head ng security, papunta daw sila dito ngayon.
So, hihintayin po muna ninyo yung abogado bago kayo makapag-decide kung sasama sa presinto o tutuloy ng C A.
Hihintayin ko po. Opo, kasi may hearing ako ngayon. Ito yung proof na talagang ayaw nila ako magsalita. Dahil sa pinipigilan nila ako. At ang, ang sinabi na sa akin, pagka hindi ako tumigil, pakukulong nila ako. Ito yun. Kaya talagang hindi ako makakapagsalita nito. Kasama ako pagka sinabi ng, ng Court of Appeals na sama ako dahil ang kinakailangan dumiretso ako dun sa Court of Appeals para marinig yung bahagi ko kung paano ako kinidnap. Kanina nakikipagbuno ako. Wala silang maipakitang warrant, wala silang maipakitang I D, puro sila nakabarel. Pagkatapos noon, sabi nila, tawagin na yung mobile, tawagin na yung mobile. Hanggang, ito, nahubaran na ako dahil sa pakikipagbuno yung asawa ko, kababaeng tao, yung anak namin nandito sa loob ng sasakyan.
Ilan taon po ang anak nyo, Kalawel?
Dalawang taon. Tapos yung asawa ko, yung pa yung pumipigil sa kanila. Dahil ayaw nila akong pakawalan, ayaw magpakita ng warrant. Nung napilitan na maglabas ng warrant, kinuha niya ng asawa ko. Tiningnan ko ang nakalagay, nakalagay doon. Hindi, hindi naman ako yung pangalan ko. Ayaw lang ipakita, ni hindi ko nabasa. Pagkatapos nun, hinablot ulit. Kinuha ng asawa ko, itinago dito sa loob ng sasakyan dahil karapatan ko makita yung warrant na yon. Wala ni isang na-serve sa aking notice.
Yes.
Walang, walang notice of hearing.
Yes, oo.
Bigla ako nagkaroon ng warrant. Paano nangyari yon? Pagkatapos, binuksan nung nakasibilyan na pulis yung sasakyan ko, hinablot yung warrant. Tapos ngayon, ah, nakipagbuno yung asawa ko, pati ako, nakapasok ako dito. Dahil wala akong kamali-mali, pulis pa talaga sila.
Oo.
Dumiretso kami hanggang naghap, hinabol kami hanggang sa nakarating kami dito. Yung, yung anak ko, kami lang dalawa dito, pati yung kaibigan ko ang nagda-drive.
Nasaan na ho yung anak ninyong dalawang taon?
Dinala na ng asawa ko kasama pumunta ng ano ng ng Court of Appeals para iapila yung kalagayan namin.
Sige, panghuli na lang, Ka Luel, ano hong gusto ninyong mangyari? Anong panawagan po ninyo ngayon sa mga pulis sa nangyaring sitwasyon sa inyo kanina?
Sana dumaan naman sila sa proseso. Huwag naman nila masyadong ipamukha sa buong mundo kung gaano makapangyarihan ang Iglesia ni Cristo na kaya magpalabas ng warrant na wala man lang proceedings. Ni hindi man lang ako na-inform. Nasaan yung due process na sinasabi nila? Diba? Due process nung dinadaanan ko kaya ako pumupunta ng Court, Court of Appeals. Pagkatapos ganito ang gagawin nila sa akin, sasabihin nila libel lang daw. Piyansa, pwede daw ako magpiyansa.
Ano, ah,
Hindi yun ang point eh. Ang point dito, talaga bang above the law sila? Diba? Para yung mga taong katulad ko, wag na magsalita, matakot na lang. Paano mangyayari ito sa ibang mga ministro na gusto rin magsalita? Para gusto na nilang baguhin yung mga ginagawa ngayon ng Iglesia ni Cristo na mali na. Wala na sa Biblia, matatakot na rin sila dahil alam nila pagka kinalaban mo Iglesia ni Cristo, ganitong ganitong gagawin sa'yo.
hinarang ng mga
Diba? Wala na akong, wala na akong kalaban-laban sa kanila. Tapos ngayon napapaligiran ako ng benteng pulis. Kung saan-saan sila galing, may Station five, may Station ten.
Last na lang ho, Ka Luel, panawagan ho ninyo kung meron man sa pamunuan ng I N C.
Nagbigay siya ng ano.
Ang pamunuan ng I N C, lalong-lalo na sa Ka Eduardo. Ito po ba yung sinasabi niyong makataong paraan? Yung due process? Lahat ba talaga gagawin niyo para mapanahimik lang ako? Kung talagang wala kayong itinatago, bakit takot na takot kayong magsalita ako dun sa Court of Appeals? Huwag niyo sabihin wala kayong kinalaman sa libel na ito dahil wala ni isang scan na magsasalita o magsasampa ng kaso na walang approval ng sentral. Alam ng lang lahat yan. Alam ng lahat yan. Sana po, bigyan niyo ako ng pagkakataong magsalita kung ano yung totoo. Kung wala kayong itinatago at kung walang mali, di ba? Bakit hindi niyo ako payagan? Saka kayo humarap. Ni minsan hindi kayo humarap doon sa Court of Appeals. Ako araw-araw na kinakailangan nandun. Nandun ako kasama ang pamilya ko, nanganganib ang buhay namin. Pero ganito gagawin niyo sa amin? Lahat ginawa na namin. Lahat ginawa na namin. Gusto na namin manahimik.
Luel, Luel, si Manong Ted nasa kabilang linya, meron lang ilang katanungan.